Seven, eight, nine, ten.
Ito.
Yan.
So yun mga karealidad, kasama ko po si Pasma Vlog. Pangatlong balik na po ito namin dito sa bulag na may problema sa pag-iisip. So kasi po meron nagpaabot ng tulong ulit. Uh, kaya po kami nandito ngayon. Yan po sila tatay. Uh, kumuha tayo ng short interview sa kanila para tara.
Kuman kaya nag uh,
Yan po pala mga karealidad, ang katabi ng asawa ni Susan ay ang kanyang ama. Hey time, maray na aldaw po.
Maray na aldaw man. Maray na aldaw man.
Hmm. So, bali po na bumalik kami dito kasi meron na naman po nagpaabot ng tulong galing sa ating sponsor. Uh, taga Barangay Santa Cruz din po yung nagpaabot ng tulong na si Ariel Ponciano. Kaya ito, nakabalik kami ni Kapasma. Yun Kapasma, maraming salamat sa pagsama sa akin. So, malaking tulong ka, malaking tulong ka sa akin.
Kana idol.
Uh, sana laging nandyan ka nakasuporta sa akin. <laughs> Pakibilang mo po idol para ibigay na kay tatay at saka sa, sa kanila. So, oh.
Oh, ikaw na, te. Ikaw, ikaw na.
Kami na.
Mm, yan.
One, two,
Bukaw mo nga na, pare mo.
Mm.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ito.
Yan. Yan, idol.
Mm.
Uh, yan po.
Ah,
Uh, one thousand pesos po galing kay Sir Ariel Ponciano. Taga dito lang po yan sa sentro. Uh, sentro ng Santa Cruz.
Ah, Santa Cruz.
Opo. Di ba tayo nakakwento mo nung pagpunta namin dito na si yung asawa mo po, si anong pangalan nun?
Si na Olive, na Olive, si Olivia.
Ano pong apelyido?
San Juan.
Yung na kwento mo na meron din palang problema yon sa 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 pag-iisip ba?
Pag oo. Oo, depression nga eh, depression eh.
Hmm. Tapos bali ito po pala yung anak mo si
Vincent.
Vincent, anak mo po siya.
Oo.
Tapos si Susan,
Asawa niya.
asawa niya yung okay po.
Oo.
Tara, tayo punta natin yung asawa mo doon para ma makuha natin.
Hmm. Sige na. Sige na, bulsa mo na yan. Eh, daron mo na, bulsa mo na.
Para makita natin si Ate Susan ng mga nanonood.
Hmm.
Let's go.
Ang mga iPhone, pag iyon, amuan, kuwata, ano,
uh, kukinta na po na nakuha mga dyan.
Ate, paano, paano pag wala si yung asawa niya? Paano pag nagtatrabaho sa bukid? Sino yung kasama dito ni Susan? Yung kapatid mo?
Ay.
Siya lang dito?
Mm.
Paano po yung pagkain niya dito?
Binibigyan na lang namin siya.
Ah, hmm. Hindi naman siya nalilipasan ng gutom?
Hindi naman. Kasi ano, alaga naman siya ni kuya. Tap 'pag wala si kuya kami nag-aasikaso mag-ano ng pagkain hatiran siya pagkain.
Hmm. Hmm. Ah, akala ko kasi noon kapag umalis yung asawa niya, wala ditong pagkain.
Meron, kami nag-aano nun.
Hmm. Buti nga malapit lang kayo dito, no?
Nandito naman. Opo.
Walking distance lang po mga karealidad yung bahay ni ito, kapatid ni Susan. Kaya hindi naman po pala nalilipasan ng gutom si Susan. So, ayan. Ate, mamaya paglabas ni Kuya, kunyari, ah, pag tinanong ko na, halimbawa, di ba anim na yung anak niya, di ba? Tapos may sakit pa siya, tapos yung bunso, pitong buwan.
Ah.
Ah, kunyari, pag tinanong kita na,
Wa mga rigot ka nagarit
ano sa, ano yan, sa Tagalog, kumbaga advisean mo siya na okay na yung anim, hindi na masundan, ganun.
Nagarigot na mainit na.
Ah, pag,
Ah, opo. Yun nga din po sinasabi namin sa kanya kasi buti nga nandito ako kasi kung wala, kawawa yung bata.
oh, hmm,
Sino pong mag-aalaga na ano, isa rin silang aala aano din, aalala.
hmm, siguro, hmm, siguro yung anim, okay na siguro yun, no?
Opo. Sinasabihan din namin siya na okey na siguro yung ano, okey na yun wag na sundan kasi kawawa yung mga bata.
Hmm. Hmm.
Lalo kapag ano, ganyan.
Oo. Yan po, si Ate Susan, pinaglabas na ni Kuya.
Mama, ano ka dyan? Sino?
Hello po! Ate Susan! Kaya na siya nakakawalay ng konti na, no?
Ano naman?
Minsan nga panangginan mo, minsan nga.
Malalim, maano na kasi yan, malalim, hindi na rin
Hmm.
Ah,
masyado na
Ah,
ah, karangag pa yan.
Iyo na, nakakapa pa.
malalim na yung pandinig niya?
Opo, ma malalim na hindi na ano.
Ah, karangag yan, ah, karangag.
Gana ka tayo, be. Ang dami ko ng kuyan.
Iyo. Hindi katabi tayo sa, sa taid niya. Ah, may apot lang.
Ito yung anak niya guys, oh.
Ah, pangilan yan?
Yung ano, pangilan ka to?
Kuya.
Pang lima? Pang lima?
Panlima to?
Yung na, ano, nalaglag, ay na, eh, may panganak na naput, naputol yung pusod.
O, pangapat siguro? Pangapat ano?
Di ba na?
Hmm.
Ito, pangapat.
Pang-apat.
So yun po mga karealidad, hanggang dito na lang po ang vlog namin. Uh, salamat sa mga nagpaabot ng tulong kay Ma'am Agnes Del Mundo, kay Ariel Ponciano, at saka yung mga nauna pang nagtulong, nagpaabot ng tulong sa kanila, kay tatay, at saka kay Ate Susan na basta, yun lang po. Uh, maraming salamat sa inyong lahat. Kapasma, ano pong masasabi mo, Kapasma?
Uh, uh, ano lang, tuloy-tuloy lang yung ano natin. Kung sino pang mga deserve na gustong tumulong at para maano natin, matulungan pati yung anak niya, yung <clears throat> bulag din yung anak niya. So, siyempre yung konting ano lang, kahit mga pambili man lang ng vitamins, yun.